Magandang hapon sa atin lahat, guys. Now we are peeling the coconut. Ay, English? Wow. So guys, nagbabalat ako ng niyog. Pagkatapos ng pagbabalat ay kakayorin. Pagkatapos ng kakayorin ay pipigain. Tapos yun, yung unang gata, yun ang gagamitin natin para sa ating latik. So guys, ito kayodong para sa ating pagtitinda. So ngayon, nagbabalot sila sa mga suman na gagawin. Maganda yan. Ayos yung mga pinabalot nila. Ekspertong eksperto. Tamang-tama sa sukat lahat. So guys, yun, ngayon sa panahon ngayon, tayo mag-ingat kasi tayo. So ngayon guys, nag-prepare po ako ng panglatik. Ito, nakasalang na. Oh, ito guys, ito yung tsura niya, nakasalang na may asukal na. So guys, nag-iihaw pala kami ng bangus para sa aming hapunan. So guys, nakasalang na pala yung suman. So antay na lang po for 5 hours. So guys, ito na, 5 hours, ito na yung resulta niya. So luto na guys, ito na ang ating finished product. So guys, tingnan nyo lang. Thank you for watching guys. Na happy Halloween. Mag-ingat kayo sa maghapon. Bye bye. Salamat.
So ingat tayo guys sa maghapon nito at God bless you. Happy happy Halloween. Bye bye.